fifty-eight billion pesos sa isang yate. Grabe! Oh, hindi yan typo, mga kaambing. May isang yate sa mundo na halos kasing presyo ng isang lungsod dito sa Pilipinas. Pero anong meron dito? Bakit ganito kamahal? At pwede ka bang makasakay dito? Welcome sa AmbingPH, kung saan kahit ang mga bagay na hindi natin mabibili, pwede pa rin nating pag-usapan. Hehe, tara, simulan na natin. Ang tinutukoy natin ay ang Dilbar, isang floating palace na gawa ng Lürssen Yachts sa Germany. Presyo? Tinatayang nasa walong daang milyon hanggang isang bilyong dolyar o sa pera natin, forty-six hanggang fifty-eight bilyong piso. At hindi pa tapos yan kasi kada taon umaabot sa four point six bilyong piso ang gastos para lang mapatakbo ito. Ibig sabihin, kahit bilyonaryo ka na, kailangan mo pa rin ng maintenance budget na parang buong kumpanya. Nakakalula, di ba? Hindi lang to basta barko, mga kaibigan. Ito ay parang limang star hotel na lumulutang. Narito ang ilan sa mga nakakabiglang amenities ng Dilbar, pinakamalaking freshwater pool sa yate sa buong mundo. May twelve V I P suites na mas engrande pa sa presidential room ng mga hotel. May spa, gym, at wellness center. May sariling masseuse at personal trainers pa. Wow! Helipad. Oh, pwede kang lumipad papasok at palabas ng yate. Art collection at custom interiors, bawat pader, ceiling, at sofa, pinag-isipan at milyon ang halaga. Crew na higit sa isang daang katao, mula sa chef hanggang sa captain, parang mini-city na gumagalaw sa dagat. Sa loob, makikita mo ang sobrang kinis na marble floors, gold accents, at lighting na parang museum. Kung may salitang social overload, ito yon, promise. Ang orihinal na may-ari ng Dilbar ay si Alisher Usmanov, isang Russian billionaire at industrial tycoon. Ngayon, dahil sa mga international sanctions, nakumpiska ang yate at nasa kustodiya ng German government. Kaya kung gusto mong makasakay, good luck muna, baka kailangan mong maging diplomat. Hehe, mahirap-hirap yan. Ngayon, ang tanong ng lahat, pwede ba nating i-book o i-charter ang ganitong yate? Well, technically, hindi ang Dilbar, kasi private property ito. Pero may mga kaparehong ultra-luxury yachts na pwede mong i-charter kung kaya mo ang presyo. Halimbawa, ang ibang yate na medyo kapresyo ay nagkakahalaga ng tatlong milyon hanggang apat na milyon dollars per week o halos dalawang daan at tatlumpung milyon pesos kada linggo. Para makapag-book, kailangan mong dumaan sa yacht charter brokers, magbibigay ka ng ruta, crew request, at advance deposit. At syempre, dapat may wallet kang mas makapal pa sa barko. Grabe, no? Let's do quick math. Yacht mismo, isang bilyong dollars o limampu't walong bilyong piso. Taunang gastos, kasama na ang crew, fuel, at maintenance, walumpung milyong dollars o apat na bilyon, anim na raan at apatnapung milyong piso. Kaya kung bibilhin mo ito, parang bumili ka ng mall sa EDSA at kailangan mo pa ng isang S M branch kada taon para lang mapatakbo ito.
Nakakalula, di ba? Nakakagulat, di ba? Habang ang iba, masaya na sa island hopping sa Batangas, may ilan namang umiikot sa mundo sa yate na parang palasyo sa dagat. Pero sabi nga nila, hindi naman masama mangarap, lalo na kung libre lang. Kung bibigyan ka ng isang araw sa limampung bilyong pisong yate, ano ang una mong gagawin? Magpapahinga, magparty, o magpa-picture lang tapos uwi na agad? Haha, ikaw, anong trip mo? Comment mo sa baba! At kung gusto mo pa ng mga luho stories na nakakabilib at nakakalula, don't forget to like, share, and subscribe. This is Ambing P H, kung saan kahit simpleng tanong, may bonggang sagot.